Magdire oh.
Dito oh, kay padulong man.
Abi sa kaasa mas lagi kan.
Pa.
Anak kayo eh. Ha?
Padulong.
Mura maglamok, lalom. Agis ka baga.
Yan guys, papalaot na naman kami guys. Lumalakas na naman ang ano guys, oh, habagat. Guys oh. Guys oh, maalon-alon na guys. Papunta pa lang kami, maalon na. At napaka ano pa yung ano guys oh, laot. Dumidilim ang laot. Yan guys oh. Dito pa kami ngayon oh. Maalon-alon na guys. Sana hindi ito lumalakas guys. Maawa ang ating Panginoon ngayon. Makarami rin. Para may pambili rin kami ng ano guys, bigas. Mamayang hapon. Doon pa kami sa unahan guys oh. Kami lang ngayon guys, magpamilya. Ang pumalaot ngayon. Daming matambaka guys. Kaso lang ano, hindi kasya sa lambat namin. Marami yung ano, mga maliliit pa.
Sa dito ta sugod. Ha? Ha? Daghan pa? Daghan ba na? Malalim na ang matambaka ngayon guys. Okay, daghan kayo. Oh, tawa.
Laki oy.
Daghan kayo. Di ka dari oh. Nah, magaa kayo sa isda eh. Ha, murag lamok.
Daghan na kimo pa murag lamok.
Ha?
Murag lamok.
Ah, ang dami sana guys. Kaso lang napakalalim. Nasa malalim na. Saan? Napagyapon? Nasa malalim na ang ano, tabaka. Malalim lang guys. Ang dami pang ano, lumalangoy sa lalim guys. Mga ano, matabaka. Kay jam.
Daghan kay gawa sa pukot ba.
Jam. Kana kay lagi. Choy, daghan kay Choy. Kita ka na Choy.
Mura na.
Gana
Dire oh.
Dito oh, kay padulong man Pa.
Abi sa kasa mas lagi kan. Ah, kana kayo eh. Ha?
Dito man padulong.
Mura maglamok, lalom. Pagis ka baga. Sige. Wato na to na. Madaot ta isda, basta ikarga. Ah, matambakan. Giyang sa kayang. Marami sanang ano guys, matambaka. Kaso lang ano, biglang nag-unos guys, oh, guys oh. Ah, habagat rin ang hangin oh. Maalon na, malaking alon. Uwi na kami ngayon. Ha? Lagi. Basta naman ni guys, kay balo na kayo oh. Yan guys, papauwi na lang kami guys. Papauwi na kami ngayon guys. Napaka maalo na guys oh. Ay guys oh. Balod na kayo. Isang area lang namin guys. Kakarating lang namin doon. Naka-area lang kami ng isang area, tapos biglang naghabagat. Biglang nagunos, kaya uwi na naman kami. Uwi na lang kami kasi ano, mahangin na oh. Hindi na kaya namin pag-area. Ito lang huli namin guys oh. Nasa ano lang to guys. Malapit sa 20 kilos yata ito. Huli namin. Ito guys oh.
So guys, puno yung ano namin, box. Isang area lang kami. Sayang sana ang oras. May oras pa naman sana oh. Ngayon ay mga alas 12 pa. <clears throat> Maka-area pa sana kami ng pangatlong area. O pangalawa. Kaso lang biglang nag-ano guys oh, nagunos. Biglang sumasama ang panahon. Kaya pauwi na lang kami. Guys oh, mahalo na. Ito guys oh, lumalaki ng alon guys oh. Yung huli namin nasa 15 kilos lang. Matambaka. Dito pa kami ngayon guys oh. Maraming salamat sa inyong suporta sa aking mga video guys. Sa walang sawang suporta ninyo sa laging panonood ng aking mga video. Lalong-lalo na yung nakasilent lang dyan. Maraming salamat po. Diretso ta og mangutana ta ka Mercy. Ha? Diretso ta? Yan guys oh. Mangutana ditang Mercy og hangin diha no. Sayang.
Papa?
Hapit ta jam dili.
Ano?
Dili na lang.
Doon na lang namin binta sa ano guys, sa ibang ano namin. Manap lang kami dito na doon ng mabintahan sa huli namin isda. Kasi napaka maalon na dyan guys oh. Sa suki namin. Ano na? Napakaalo na, hindi na kaya sa bangka namin sa pag ano. Liso na kayo magdunggo diha. Kaya diretso na lang kami doon, pauwi na lang kami. Doon lang namin ibinta sa ano, palengke yung ano namin huli. So guys oh. Dito pa sa box, puno na tong box oh. Yan guys oh, napakahangin na guys, habagat. Parang may bagyo yata itong paparating. Kaya biglang nag-unos oh. Biglaan lang to. Maraming salamat sa iyong suporta guys. At palaging panonood ng aking mga video. Tarong ate mo Choy. Mamaya naman tayo guys. Medyo nahirapan na kami dito guys oh.